Update mga paps dun sa ating mga sisiw na pinalamon ng paminta. Pero bago yun mga paps, ipakita ko muna yung ilan nating alaga habang kumakain para humaba yung video. Ang pinakain natin ngayon mga paps ay um, kundol, kaunting feeds, thirty percent, at darak o ipa. Yan o. Oh, matataba yan mga paps, kahit ipa-ipa lang yan. At para mas humaba pa yung video mga paps, isisingit natin ito. Ipapakita ko sa inyo itong manok na itong napakatapang na to. Crossbreed to mga paps, hulaan nyo na lang kung anong breed yan, basta cross yan. six months old din yan mga paps at kasabayan niya ng ating kasalukuyang binibreed, yung pinakita ko kanina. Nanunuka, gusto yata sa kawali ang maging kapalaran. Salamat ka at nagagandahan ako sa itsura mo ha. Kundi naluto ka ng matagal.
Update din tayo mga paps dun sa mga sisiw na pinakakain natin ng paminta. Nabasa lang yung sisiw kasi nabuhusan ng painuman. So ito na mga paps, ito rin yung kinuha ko nung magsimula tayong magpakain ng paminta. Kaya makikita nyo, wala na, pero may bakas pa nung ano, bakas pa ng bulutong. Pero totally magaling na to mga paps. Kasi yung sa paa niya, wala na. Wala nang bulutong. So effective talaga yung paminta mga paps. Subok ko naman na rin kasi yun mga paps. Sinashare ko lang sa inyo. So bago pa lumala mga paps, kasi nagkakaroon ng sipon kadalasan pagka may bulutong din kapag hindi nyo naagapan. So goods! Ito na yun sila. Ayan, magagaling na. So binaba ko na para uh, makapag ano naman sila, kahig-kahig. Tapos pagka one week, bigyan naman natin sila ng ano, pamulate mga paps. Pero lahat yan is wala nang bulutong mga paps. Goods!